Gusto pa ko mabuhi tungod kay naa pa ko'y mga anak kay nagkinahanglan ako.
Sakripisyo siya sakit.
Unta madala siya sa ospital.
Problema po sa kinabuhi. Sakit po akong mama.
Unsa imong wish para sa imong mama?
Palitag maayo.
Unang tingin mo kay ate, magtataka ka kung bakit may lagi siyang hawak na malaking bagay sinapinan ng kumot sa kanyang tagiliran.
Mara ko kugos og bata na way tiil.
Para malaman natin, samahan nyo kami, puntahan natin. Maliblib na ang lugar nila at dahil sa laging umuulan, maputik pa yung daan. Kaya sinabi ko ni Bro Tata na iwan lang yung motor namin dito at maglalakad lang kami. May kalayuan pa yung bahay nila galing dito pero walang problema dahil kayang-kaya natin to, sanay naman tayo sa ganito. Ang pupuntahan natin ngayon ay isang nanay na may matinding karamdaman. Naipost ito sa Facebook at marami din ang nagtag sa atin. Sobrang nakakaawa ang sinapit ng isang nanay kaya kahit maliit lang yung baon natin ngayon, dalawin natin. Pagdating namin dito, hindi namin alam ang bahay nila. Buti na lang sinalubong kami sa kapitbahay nila na si Ate Rosemary. Oh, yan po guys, dito kami ngayon. Saan man nga lugar ganda?
Sitio Bayanihan, Managasi, Bourbon.
So mayroon pong ano diyan. Sa gani problema na gani.
Tutoy niya.
Tutoy?
Tinang dako ah.
Silingan mo. Si Ate Rosemary, nandito. Sinalubong tayo. So yung bahay nila nandun pas baba.
Doon sa
Samahan natin si Ate Rosemary para makita din natin yung kalagayan ni Ate Ibib. May hapon. May udto, may pamahaw. Soroy may diri karon. Yung bahay na nandoon pa sa unahan. Sobrang init. Kaldereta. Another kaldereta. Oh, kaluoy ba sa imong kahimtang?
Ay, Ginoo.
Dali.
Sus, mura kag kanang nanguhag lubi nya imong sipitan.
Mara ko kugos og bata na way tiil.
Naparito po kami dahil nakita po namin sa post yung kalagayan po ninyo. So napakahirap yung kalagayan ninyo ngayon. Ang pangalan mo, ate?
Genevieve Kenyo.
Genevieve Kinyo. Oo. So matanong po ate. Ay unang-una, ito po yung bahay niyo dito. So matagal na kayong nakatira dito.
Oh.
So may mga anak. Ilan po yung anak ninyo?
Apat.
Apat. Nandito ngayon.
Nagtrabaho.
Nagtrabaho, ilan ang nagtrabaho?
Isa. Ang babae.
Yung panganay.
Ika dalawa.
Yung pangalawa. Ano din trabaho ng mister ninyo? Wala. So, ganyan yung sitwasyon ninyo. Paano kayo, saan nyo kinukuha yung ano nyo, pang araw-araw na pangailangan na walang trabaho si mister?
Magbigay ng ang anak.
Yung anak lang ninyo? Naabutan ka namin kanina, nakahiga ka lang dyan. So ate, yan po, kuryoso po kami sa nangyari po sa inyo. Nakita namin sa post ang kalagayan po sa inyo. Yung ano bang nangyari? Didi mo yan na ano, lumaki o hindi?
Didi.
Yung didi mo? Oo. So, kumikirot yan? Mangulngol?
Ano, kumikirot at saka magngulngol.
Oo. Matagal na ba yan, ate? Mga ilang years na nang gidala nimo?
Kuan na, mo 3 years na.
3 years?
Bumili lang kami ng mga herbal.
Herbal, herbal lang.
Oh.
Hindi nyo nasubukang na ilapit sa doktor yan?
Wala.
Wala gyud. Wa gyud mo na adtog doktor. Nagpa-check up, wala gyud.
Wala.
Wala. So ang sa to pa sa pagkakaroon ate, wa gyud na naibaway unsa na siya. Unsa may sinugdanan ana ate nganong nainana na siya?
Ang sinugdanan ani diri ra sa ubos.
Oo.
Wala, katol ra siya.
Dayon nagsigig dako.
Pagkatol, wala gi ko mukuha na. Padung day siya ana.
Nya sige rag dako ate nya imo rang giagwanta, gidaldala ra.
Sige lang.
Unsa day trabaho niyo ate sa kanang wala pa kana inana?
Mangguna, magpugas.
Mangguna. Oo. Mao sad ang imong bana. Mo po'y trabaho. So ang laki na. Oh. Grabe ang laki. Sus, grabe. So ay na lang ipadayon ate. Wala lang ituloy kasi Ano kanang kuan kay tanawon ba? So ate, magpray lang ta ate ha na sana sa Lunes madala kayo sa doktor, ang mapray lang tayo na hindi pa masyadong lumala. Ang pinakanindot unta na ate sa unang gamay pa na naasikaso dayon. Naadto sa doktor kay makuha na og ng mga tambal, unsay mga tambal. Karon ate kadako. Grabe kadako. Siguro nga dako jud. So na ako picture ibutang sa taas ha.
Paminaw na ko mga 2 kilo.
Oh, mga parang 2 kilo daw. So ngayon po ate, maliit lang po yung budget namin ngayon. Nagbabaka sakali kami na ma-share namin sa aming page at saka sa aming YouTube. Baka mayroong mga butihing puso ba na nakaluwag-luwag ba na niya magampo lang ta ate ha. Nga ampo lang ta pirmi sa Ginoo kay mao ra man gyud na atong gisaligan.
Mao gyud.
Oh, mga milagro.
Mga milagroso ba?
Oh, ang pangayoon nato milagro kay delikaduhan na imong kahimtang oy. Ate, naa mi gamay. Hinaot nga makadugang-dugang nigtabang sa pagkakaron ha.
Pagkakaroon.
1, 2, 3, 4, 4,800 ate.
Okay ra oy.
Manimpala, nanimpala lang pud mi nga basig na makita sa akong video karon ha. Oo. Eh, shout out din ni Kamotor Vlogs. Sir, Kamotor Vlogs. Si katong ni Ari dire.
Sir Tiharis.
Amigo sa to namo.
Sir Tiharis.
Si Rape.
Si Rapi.
Oo, shout out ni Kamotor Vlogs. Kami na sa ni Ari dire.
Salamat Kuya Rene na imo ko giari na nakatultol gid ka diri. Panultulan ka sa Ginoo na mo ari gid ka nako diri. Nga nananaw karon, hinaot ko kinsa man kaha diha ang nakaluag-luag, hinaot unta na madungagan ninyo kining akong tigom. Aron madala ko sa ospital karong Lunes, pohon.
Oo.
Abi ninyo, naa pa ko'y mga anak. Gusto pa ko mabuhi. Tungod kay naa pa ko'y mga anak, kay nagkinahanglan ako.
Yan po guys, ngayon po nadalaw natin si Ate Ibib. Nakabigay tayo ng konting dagdag po sa ano po nila. Naglikom po sila ngayon. Naglikom po sila ngayon ng halaga para po maidala ito sa ospital. Lunes na daw dalhin ang laboratory test po. Mauna siya pinakauna sa inani nga kahimtang. So, hinaot ko sa mga nakapanood sa ating video ngayon, kahit barya-barya, maipagsama-sama natin, napakalaking tulong yan para kay ate. So, sa mga mag-direct po, sa mga mag-direct magbigay kay ate, mayroon silang GCash, ilagay ko sa itaas yung GCash nila, yan. At sa mga ipadaan sa amin, makaasa kayo na maabot, makarating sa kay ate. At saka maraming salamat sa Sigador Family, Sigador Family. Maraming salamat, 3,800. Maraming salamat. At saka kay Marisa Palo Asitre, maraming salamat sa 1,000. Yan lang po muna ang naibigay namin at sana madagdagan pa. Ngayon din ay nandito ang Ang sa Committee and Health. <laughs> Si ate, sa pangalan mo ate?
Lini Manalili, sir.
Oh, niduos lang diri kay ate karon. Ay, hinaot nga daghan pa nga mutabang kay ate. So daghan kay salamat sa inyo. Imong asawa karon.
Atiman gid kog maayo siyang sa iyang pag sakripisyo siya sakit.
Oo.
Tamas ginhawa gid kog atiman. Ako mismo kay ako may bana.
Oo.
Pero
So laban lang, no? Oo. Ano nga grade?
10.
Grade 10. Nihunong ka? So nihunong ka, unsa man sad ang imong gibuhat karon?
Nara na tabang ni mama. Atiman.
Atiman.
Kuan man gid na siyang lawas na. Niabot man gid na. Ya. Unta na makuan. Madala siya sa ospital. Naay makatabang.
Oo.
Bisag mga ginagmay. Oh.
Oh, ginagmay nga mga tabang matigom-tigom dako na kay nakatabang, no.
Oh.
Kasi magampo lang ta ha, para sa imong mama ha. Kinamuwangan ni Ate Ibib, ha, sa pangalan.
Pero
Wala na ka nag-eskwela?
Oh, ang trabaho.
Nagtrabaho ka? So karon wa kay trabaho karon? Sa kanang kabahin sa imong mama ba, unsa po ikasulti nimo kabahin sa imong mama nga inana?
Ay, kuya, kay problema po sa kinabuhi. Nagsakit po akong mama. Hinaot tanay mo tabang na mo para mo mama na makauban pa na mo. Salamat sa inyong tanan.
Pangalan nimo?
Jeremy.
Jeremy, ikapila man ka?
Ikaapat.
Oo. Oo, nag-eskwela ka? Unsa na ka nga grade?
Grade 6.
Oo. So karon nga imong mama ba, luoy imong mama, no? Dugay na din na inana imong mama. So usa sad ka sa mag-atiman pod. Tabang-tabang. So unsa imong wish para sa imong mama?
Matag maayo.
Maayong tagmaayo, matambala, no? Oo. Sige ha, si Inday pangalan mo?
Jeremy.
Oo. Yan ang wish ni Chiribi. Ang wish ni Chiribi, maayo, maayo unta kuno kung maayo ang iyang mama. Sige, magampo lang ta sa Ginoo ha. Oh, sige, bye.